Atong bahin na kamo nang tagpamasko.
Wala.
Labo-labo lagi kog bahin nimo ani kay ako ra bisig kanta nimo.
Pagilom sa tunda ako may patsadag tingog. Gadaho nimo.
Hmm, paghilom dati sa akong ipon eh. Kwatro, singko. Ako ray bahin lagi, apil-apilong.
Nay, baya dili ra pinag.
Happy New Year!
Anong kabuanga ka?
Happy New Year!
Nabuta na akong lubot.
Hmm.
Happy New Year na kay bagong tuig man taron.
Pawa ko na ito isin na mo pabutuhan ay. Tawo mo ra kagbuang karon.
Wala kwarta lagi na oy.
Ah, ayo no?
Unsa man yan ang kwarta?
Pagpuyo ko no diha, pinaskuha na mo na eh, namasko min duha.
Pwede ko mangayo anak.
Ah, pangayo, pagilom da, wala kay pila mo kanta gani.
May apil kay kuyog na mo.
Apil ko anak kay New Year maron.
Pagilom dia pawa ko no ato pulis sa inyo ha.
Dili kay up to kay ko ano.
Ah, dili mi mga tag ani kay kami mo gago ani. Pawa ato ba pawa.
Kuha na duk.
Pawa pawa. No. Pila ni? One, two, three, four, five, six.
Two, three, four, five, six.
Happy New Year! Happy New Year!
Pagilom sa kuno kay kaya.
Happy New Year kay New Year ron.
Ay kay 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 na, kay kay na.
Happy New Year!
New Year.
New Year. Ay, nato na.
Iba.
Pawa na.
Dali. Gamitin sa ano na Six, four, five, six.
Si karon na nawala na po kung pila na to. two, three, four, five, six, one hundred fifty.
Okay.
Sabi ko na ko ni mo ulo ron.
Hindi kamay mo ya.
Ito ba pa? Na.
Na New Year lamang.
six, seventy, eighty, nine.
Happy New Year!
Ag!
Happy New Year!
Amang mamunal ba ka?
New Year ron, kina magsaba-saba ta.
Ganon ka ba? Aso pa? Ato ba?
Bali.
Ato pa? Ato! No. Mm, imo ka ning tres.
No, usa ko ah. Ano to?
Happy New Year lagi! Happy New Year!
Ato ba?
Kaya ron kay para mawala ng mga daotang spirito.
Oh, ano? Ikaw yung daw sa espiritu!
Dautan.
Buang ka ron.
Anong do sa man ako ah?
Tres na akong gihatag nimo.
Bayan ako. Wait ako sa.
Ay, dara dayo.
Tres.
Dos, tres.
To.
Ngano yung balik ka mabukaan eh?
Padalag.
Bago man eh, bago ning pinalit namong mama.
Say labot og mabago roy. Imo na Stephen imo ni.
Happy New Year! Happy New Year!
Sige, sige mga ginani pinana.
New Year ron!
Kuya ni ba na kagaiyap me.
Unya kaya atong huto ng fireworks.
Doon ang fireworks.
Happy New Year!
Ano kay kaiyap me? Samo kay ka.
Wow man.
Apit mauman.
Tawo.
Kabalong ka, iyap me hari ka bahin mem.
Tres.
Ang imo na stinta oh, ako ni one hundred.
Mama si tenta wala ko lang.
Ako may sita ko. Hari na mo.
New Year lagi ron.
New Year.
Di ka na kunin mo na kung ganon.
Di ni kasabot.
No.
Seven.
Pabuto rata.
Pabuto.
Ang karin niyo naman.
Seven. Ako naman ito ng tingin Di malo mas labaw ka.
Pagilong ayaw ko. Buang mo ka? Ato ka ba pangayo? Ato! Ato ka di ba? Ato ba? Kamukan kay kang buang ka ron na.
Kasabot istoryahan.
Mas maiso na mo ito pag-iap ng piso ano eh. Wow, piso ako ados.
Uy! Ano?
Hindi ako na ito.
Ato mo na pa ato na.
Patagay pabutan mo.
Palo.
Kaiyap mi hari kabahin me di sinamaw.
Ano pa itong pabuto?
Karon lang man taga balik-balik ani Dokyo.
Asa tong kwarto? Ito mo, ito mo, buwang-buwang man ka.
Na, hurot na jud oy.
Karo.
Urot karong.
Ay, balik na putag ihap anay. Balik ni buangan ni samukan kay ninan. Hmm. Dos imuha, kwatro kuha.
Dos. Baya, mamang dos imo kwatro ako ah.
Ay naman. Ako gusto kanta kasi sige.
Ah.
Ah, ato ba? Patyo lagi ka na ako ron. Di mo ni karon.
Na, daghan pa pabuto sa ba.
Wala
Ato ba?
Oh,
Kabuangan ka ron na.
wala lang may laing lingaw ne.
Hmm, imuha dos, akuha singko.
Kwatro dos. Kwat. Mamang kwatro ko singko imo.
Singko kuha, buang ako si kanta.
Baya ka.
Buang ka! Ako karon otro ba ni ka ron, di ba? Masumbagan ka na ako ron. Hmm, imuha singko. Ang Diyos na kuha itong dali unig bahin. Naniun ra na oh. Hmm, ako daghan.
Ako butay po na kuha baya.
Ay, kapawa sa kanya ito kay kabahin, me. Awa, ato ba pawa to?
bago bago, bago na ko nang gipalit hadto.
Wala milabot ang bagaw na.
Oh? Ah, giguba.
Si kamu.
Kasabot na.
Asa na to?
Basta ako rin sobra dukit nakakob.
Ako are.
Nakakob-kob lakahat ka.
Ako are. Tawa gani.
Ah, gamay gamay pa gani ni oh.
Tawa gani ato ba?
Hoy, tara tsada kay color oh.
Tawa ato ba? Ay, piso.
Ay, ipabti na ako pabuto.
Labay na dukyo.
Tawa ato!
Bali, bag uni ako pa.
Al, gunit ka pen, gunit ka. Sino ko ang ano?
Sa ama.
Ano kag bana?
Ay.
Ah, nana na to. Kambuang atong banhaan kay kanan. Nahulog na to ko pansinsilyo tipin.
Nara oh, iya.
Ano nang uban? Ako ato. Mama imuha man.
Piso rapit.
Ako ato.
Hoy, ato ato ning pabuton oh.
Buwa magkakwipis man na.
Di.
Bisig pasagad, bisig pasagad anak kay ba?
Okay lang ko kay ato na sa taas mo lupad man siya.
Ato sa taas, di na kalo para mubuto na din ani.
Lupad na Dili lagi na.
Buang gini. Asig pasagad, asig ang sa anak ba kay na.
Di okay ra mo guna.
Maputo lagi na imong kamot lagi.
Dili mo guna makaputo asa mo tong usahoy.
Buang ni bata ni.
Ako
Isip pasagad ani pabuto ba? Hado na sa inyo ang pabuto.
Wala magkatuyo magigana.
Ayaw ani ba? Ayaw ani.
sige, ani na laman luyo ko, ari kong luyo.
Buang lagi. Ayaw kay mubuto na.
Dili lagi ni kay dili man ni mo lupa.
Dili, huy, kani mo utok ba? Dili na dulaan, dili na dulaan, mubuto na, makamatay na.
Pag di na maka
Sige, ani na laman ako ni ko ano. Okay ra.
Dili na dulaan.
Gay dili gi pa ato man pabuton kay New Year.
Ay, bahala ka din ako. Huy, ay, sig pasagad ba? Ay, sig pasagad. Ang kadlit, lagi.
Ah, balik na na noon oh, tao.
Mabutan ka ani, mihani.
Ano magkatuyo mag
Di lagi na kay mulupad man na sa langit.
Mulupad, hindi na kalupad.
Dili na kalupad nga mo ni baligya ni kay para mulupad.
Ayaw lagi sa kumpiyansa na. Huy, hato na sa inyo, ang makadlit eh.
Dili na kay kaon.
Ayaw na ani lagi, ayaw na ani.
Ha? Sige, anak na laman eh.
Ando ng lighter na?
Dili ako ani.
Dili ari laman ni oh ano.
Oh, di sig masagadagan di mabuton.
Buta pawa ko nuhan nimo. Pawa ba?
Di ari lang.
Wow, ang ako may may gon. Tawa ko no ana no.
Ano to pabuto ni kay ako ani pinalit.
Di nag ayaw na kay mo buton ng mga pungko taan. Ato pawa ato pawa ato.
Sige, ano ano laman ni ano to.
Pawa ato. Hoy! Ayaw si kan ay nang lighter no.
Ako lang may patungkot ninyo kay ako ani.
Hoy! Hindi ka na ay nang lighter.
Oh.
Ay nang lighter bro. Ay nang lighter. Hoy! Hindi si masagad na.
Pabuto na to ni kay. Nano ko wala. Ako ani.
So mga wakwak, kung gusto mong malingaw og dula dahil no, dayon maka-earn pag yun mo mga wakwak, inyo ani ang Epoch Game mga wakwak. So karon sa nakita niyo sa kung balance mga wakwak na koy one thousand twenty-eight no. So karon modula ta ani mga wakwak, dali ra kay padaogon ni mga wakwak sa mythical animals. So ngani nga part mamili ra kag upat ani ka box ani mga wakwak. Aron ka makadaog dapat labaw ang imo ang card no sa banker. So karon mga wakwak, kung pusta na pud ta og twenty mga wakwak no, haani ta sa ika-upat. So hulaton ra nato beating four o di ba? four ang banker, so daog kay okay. Ang ato ang twenty daog tano kay Jis ato niya four ang banker. So ang ato ang twenty times ten, so it means daog tag two hundred. Og so nakita sa atong balance natay one thousand one hundred ninety-four no. So karon pusta na pud tag Jis no sa haning kinaunhan. Dapat dako ang ato ang card kaysa sa banker. Atong hulaton. Ang banker is eight, ato a jack, which means times eleven. Jack mga wakwak, ang atong twenty times eleven, two hundred forty plus ang ato ang daog o, o two hundred ninety o kana. So di ba? Ingon anak kasayo ang ato ang balance mga wakwak sa nakita ninyo one thousand three hundred twenty-three na ingon anak kasayon. So mao ni mga wakwak ang mga records ako mga withdrawal mga wakwak no. So nakita ninyo mao ni mga record na ako withdrawal, daghan kay na no. Bago pa gyud kay na September ten, September eleven, September nine, September five. Mao na yung mga withdrawal nako mga wakwak, paying gina siya. Inyo ra buhaton, i-click ninyo yung link day no sa pin comment below. Then pagkahuman i-click ng download. Di human yung download, i-install ninyo mga wakwak ang mismong game, pag-register og account.
Ano yung balik ka mabukahan eh?
Bago ning pinalit namong mama.
Say labot og mabago roy. Andra Stephen no imo ni
Happy New Year!
Hindi mga kinani kinana.
New Year ron!
So, what's up mga wakwak? Shoutout today, shoutout ko sa Lodi V S YouTube channel o sa Boy Bakla YouTube channel o ni Genesis Homodiong from Misamis Oriental. O sa G F.
Oh, shoutout kay Marvin Talapis from Zamboanga del Norte ug kang Choi Panilio from Zamboanga del Sur ug kang Norman Norman and Ivy from Cebu. Shoutout.
Og shout ko ni Pretty Boy Sigma from Dapitan City, Louis Tongig and Darlene Louis Dilag from North Cotabato og please subscribe my YouTube channel.
Og shoutout po di ay ni Maribel Miliena og ni Leo Libre og ni Kicks T V YouTube channel from Davao City og
Og shoutout po ko kang Sir J. Pakulanang, kang Sir Jonas Beralio o kang Sir Max Jameson <clears throat> from Davao City. Ug mura to mga kawakwak, kay mo pagkalimot sa pag-click sa notification bell para updated mo sa mga bagong <coughs> video. Salamat!
Luya.